So, good morning guys. Ang oras na ay five twenty-one na ng uh, umaga, no? So, ibang araw na to. <laughs> So, magandang umaga sa inyo mga ka-junkers, no? So, ngayon papasok tayo. So, ang biyahe ko ay, ang oras ko muna ay six to three. Ang biyahe ko ay uh, Solenad. Ang alam ko kung sa Laguna ata yun, no? Tatanong natin. So, kasi pangalawang, pangalawang beses pala ako makapunta ron. Pero matagal na. No? So, talaga, update ko ulit mamaya. Let's go. So, good morning guys. Dito na tayo sa trabaho. So, magta-time in na tayo mga junkers. No? So, tara, let's go. Lapag lang natin itong ating baon. five thirty guys.
Thank you.
five thirty-two. So, good morning mga ka-junkers. Dito na tayo sa Santa Rosa, Laguna. Ang oras na ay seven fifty-nine. No? So, dito lang kami sa may highway. Bawal pa kasi kami pumunta doon sa may Vista Mall eh. Ayala Mall ata yan eh. Bawal pa kami pumunta doon. Mga nine thirty pa kami pumwede pumunta doon. Kasi pag may parking doon eh. Pag doon kami nagparking, tumatakbo na yung oras nila. So, yun. Pahinga muna kami rito. Alas nuwebe pa. So, may isang oras pa tayo mag-aantay. May get. So, yun. Update ulit kayo mamaya. At siyempre mamaya magpa-price update tayo ng presyo ng P E T malinis doon sa ating nirektahan dahil meron na naman pagbabago dahil bumaba ito mga ka-junkers, no? So, yun. Update ulit kayo mamaya. Tara, let's go! So, yan na guys, no? Dito na tayo sa Solenad. So, ayan, nagbababa, nagbaba na kami ng uh, mga gamit na i-deliver dito sa Solenad. Ayan. So, mamaya, update ulit kayo mamaya mga ka-junkers, no? So, tara, let's go. Trabaho muna. So, ayun guys, no? Nandito na kami ngayon sa Biñan, Laguna, sa Pavilion. Ayun, no? Pavilion, mga <laughs> yun yung dala namin gamit, no? So, ang daan namin dito sa likod ng store, mga ka-junkers, no? So, yun, update ulit kayo mamaya. Tapos, tapos namin dito sa tulungan. Uh, kailangan bantayan ko to eh, baka mawala. So, babalik ako doon sa truck at magtatanghalian tayo mga ka-junkers, no? So, update ulit kayo mamaya, mga ka-junkers. So, good afternoon. So, mga ka-junkers, ang oras na, ano na, mag-alas dose na. So, kumain na ako. Singko nung kasama ko pala, kumain na pala kanina. Hindi niya sinabi. Ganda ng chicks.
Ang ulam ko guys ay kinamatisan. Huh? Sarap! Mm. So, good morning guys. Uh, alas diyes pasado pa lang. So, nandito na kami ngayon sa uh, S M Urdaneta mga junkers, Pangasinan tayo. So ngayon, ibang araw na ngayon. Ang araw ngayon ay uh, February five, no? So update ko ulit kayo mamaya. Pababa ko lang ng mga gamit. Naantay ko yung partner natin na si Joel, no? So, yan, dito tayo sa P C Express, Urdaneta, Pangasinan. So, alas dose na guys. Dito na kami ngayon sa, kanina nasa Urdaneta tayo, ngayon nandito naman tayo sa Rosales. Rosales, Pangasinan. Oh, oh, diba? So last delivery namin yan ngayon. So yun, mamaya mga junkers, no? Iihi muna ako. Update ko ulit kayo mamaya mga junkers. Oh, tara. Let's go. At muli mga junkers, ako'y nagbabalik dahil ang oras na ay twelve oh five na ng tanghali. Mga junkers, magandang tanghali sa inyo sa mga impaling ng mundo. Ang araw po ngayon ay February five, twenty twenty-five mga junkers, no? So yun nga yung napanood nyo sa simulang video to, yung nakaraang araw na biyahe ko yan. So ngayon, ah, nandito kami ngayon sa Pangasinan. Kanina nasa Urdaneta kami at ngayon nandito kami sa Rosales, Pangasinan mga kajunkers, no? So ngayon, i-update ko kayo sa presyo ng P E T malinis doon sa ating nirektahan dahil may pagbababa ng malaki agad, no? So yung una si uh, si
Boss B nagbaba na ng thirty-eight mga ka-, mga ka-junkers, no? So ngayon si, si kabilang kumpanya naman ang ating ipa-update dahil nag-abiso sa akin noong uh, February three to mga ka-junkers, no? So hanggang ngayon ito yung tumatakbo. So two days na itong uh, inabiso sa akin. So wag na yan natin patagalin. Magpa-price update na tayo ng P E T malinis doon sa ating nirerektahan dahil may pagbababa. So lahat ng babanggitin ko mga ka-junkers ay puro malilinis lang to mga ka-junkers, no? Hindi sila bumibili doon ng mga may label pa, yung mga marurumi kung tawagin. So simulan natin yan. Kung handa na kayo, hawak na kayo ng lapis at papel. Sisimulan na natin yan in five, four, three, two, one. Baka dumating kasama ko. Ilista nyo na yan. So, so ito mga ka-junkers, magsisimula tayo sa Pet Bluish na may halong green. Ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay ten pesos per kilo. Malinis po yan mga ka-junkers, no? So punta na tayo sa pangalawa, ang pula. Ang pula. Ang P E T Class C, na ang, ang mga P E T Class C ay sumusunod ay ang toyo, mantika, patis, suka. So kailangan malinis yan, no? Ang class C nila ay mga toyo, mantika, patis at suka. Ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay fifteen pesos per kilo at sinusundan niya ng printed na malinis. Ang presyo niyan doon sa ating <laughs> rektahan na printed na malinis ay five pesos. So punta na tayo sa pang-apat, yung pet bluish. Okay, mga ka-junkers, kailangan puro tong mga bluish na to ha. Kailangan puro lang siya, puro bluish lang siya. Dahil ang presyo ng pet bluish puro doon sa ating rektahan ay eighteen pesos per kilo. At punta na tayo sa panlima, ang pet green. Kasama na dyan yung neon na malinis na pet green at saka neon. So ang presyo niya doon sa ating rektahan ay fifteen pesos per kilo. So kailangan mga ka-junkers, puro rin yan. So punta na tayo sa panguli, yung P E T white na malinis, no? So ang P E T white ngayon malinis sa ating rektahan ay thirty-nine pesos pa mga ka-junkers, no? Mataas pa siya ng piso doon kala Boss B, no? So ngayon, ah, pero wag muna yung mga nag-iipon, yung mga uh, namimili ng twenty pesos per kilo doon sa mga junk shop nila. Yan, sila yung mga nag-aalang, sila yung mga alanganin na. Kasi baka magbaba pa to mga ka-junkers, no? So sila yung mga nag-aalangan. Pero yung mga bago pa lang, yung nagpapahakot, yung mga nagpapakot dyan, yung katulad yan, mga nagpapakot, kawawa yan pag nagpahakot na. Kasi nasa junk shop ng malaking junk shop yan, kung nasa malaking junk shop yan, kung ibababa nila agad yung pick up nila o abisuan nila kasi agad, no? So, yun. So, mga maapektuhan nito sa pagbaba nito yung mga humahakot sa junk shop, no? Saka yung mga hinahakutan din ng junk shop. Pero yung rumirekta sa junk shop, hindi, aalalayan nila yung kita nila doon, eh, no? So, yun lang sa tingin ko. So, yun. Sana nagustuhan niyo ating video for today. Kung nagustuhan niyo naman, pakilike naman. At syempre mga junkers, pakishare naman ating video para umabot naman sa iba mga ka-junkers, no? Hindi pa nakapag-subscribe dito sa aking channel, click yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo <laughs> sa mga para ma-update po kayo sa mga i-upload ko pang mga video. So muli, ako ang inyong ka-junkers na si Erwin. Kita-kita tayo susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga ka-junkers. Peace out. Yo, nagmamadali ako mga ka-junkers para dumating yung kasama ko. Peace out na.
Yeah.